Para sa'yo. Ito'y pasasalamat sa iyong paunlak sa aking imbitasyon.
Hindi ka dapat magpasalamat dahil isang malaking karangalan para sa akin ang maimbitahan ni Pretty Boy.
Kung ganon, ito'y para sa simula ng isang magandang pagkakaibigan.
Maaasahan mo.
Okay, isa pa. Smile! Yeah. Wow! Mga Diyosa ng dagat!
Wow. Butete ng laot.
Ngayon lang ako humanga sa kagandahan ng isang babae.
Hmm, maganda. Yon.
Oo. At bagay kami.
Bagay na bagay.
Mamayang gabi, imbitahan mo sila. Dinner by the shore. And all the works!
Yes, boss.
Para sa'yo. Ito'y pasasalamat sa iyong paunlak sa aking imbitasyon.
Hindi ka dapat magpasalamat dahil isang malaking karangalan para sa akin ang maimbitahan ni Pretty Boy.
Kung ganon, ito'y para sa simula ng isang magandang pagkakaibigan.
Maaasahan mo.
Pretty Boy!